Pero eto si Jun Dimakuta, kami mag-o-offer uh, yata ng one million.
Eh, ito Lakay, one million na pabuya ibibigay sa sino mang makakapagbigay daw ng impormasyon sa utak at gunman sa pagpatay sa kandidatong Vice Mayor dyan sa Tantangan, South Cotabato.
Wow.
Grabe naman, ama, ang aga-aga Lakay. R H nineteen, June Dimakutak sa detalye, June.
Sister L, uh, Mayor Lakay, handang magbigay ng bounty sa halagang one million pesos itong Koronadal South Cotabato Congressman Doctor Peter Miguel sa sino makapagbigay information o matuturo sa gunman na pinapatay kay President Years in twenty twenty-three election.
Yeah.
Mm-hmm. June, konting pihit, ah, walang uh, putol-putol ka. Hindi maayos ang reception ng signal mo.
Ito ba si Osorio? Ayan, Jose Osorio.
Mm-hmm. Mukhang yun, yun, yun siya, Lakay.
Oo.
Medyo bata pa, no?
Mm-mm. Oo.
Mm-hmm. At ito ba yung bahay?
Ayan. O, pinasok yata sa bahay, di ba?
Oo, oo.
Oo, grabe, ha?
Grabe ito.
Ayan. And
June. Nawala na ng tuluyan si June.
balikan natin si Jun Dimakutak.
Mm.
Damdaming Bayan.
Maraming salamat. Uh, ayan, balikan namin uh, Jun uh, Dimakutak. At uh, okay na. Ayan, uh, okay, uh, please come back. June.
Yes, uh, Mayor and uh, Sister L, nakahanda nga magbigay ng bounty sa halagang one million pesos itong si Koronadal South uh, Cotabato Congressman Doctor Peter Miguel sa sinumang makapagbigay information o makapagturo o utak sa gunman na bumaril patay kay Barangay Chairman Jose Bobot Osorio na kandidatong Vice Mayor sa paparating na twenty twenty-five election sa bayan ng Tantangan, South Cotabato. Si Osorio, Mayor and Sister L ay kasalukuyang barangay chairman na nag-file ng kanyang kandidatura for Vice Mayor sa partido ni former Tantangan Mayor Benjamin Figueroa. Batay sa Tantangan Police Office, ang biktima ay pinagbabaril patay sa loob mismo ng kanyang tahanan kung saan malayang nakapasok ang gunman at dito natagpuan ang anim na basyo mula sa caliber forty-five pistol. Mariin namang kinukundina ni South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Junior ang insidente at iniutos ang malalimang investigasyon sa kaso. Mula sa Central Mindanao, R H nineteen, June Dimakutak para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.
Maraming salamat, uh, June uh, Dimakutak.